Guys, ayan, nandito ako sa palayan ni nanay, guys. Ilang kadaghanan ba, guys, kining palayan. Angko ni nanay rong tanuma. Mga lima siguro ni ka kahon-kahon, guys. Oh. Taas man. Pa dito sa duha. Tulo, upat, lima, unom, pito man lagi. Mga gagmay kahon ag uban. Mao ni ang lugar sa akong nanay, guys, sa Esperanza Bukid. Yung mga palayan niya. Yan. Ang palayan ni Babing. May na lang, guys, na ipaabuton ba. Ang maka salang-salang kong palit og bugas ug sultihon kaluya sa Ginoo. Sa gagmay pa mi, guys, dinhin mi pirmi mi dinhi ah. Magway eskwela anhi mi dinhi sa bukid. Taga dire mas si nanay yung sila si Lola taga dire. Nay butong, guys, oh. Eh, kinsay mo saka ani kalamay sa butong. Di pa diri. Apil pa din dinhi ah. Napay uban, guys, wala pa kuno mga tanong ni. Naundangan. Sayang. Paikot pala yan doon. Taas man dahil siya kuan, kahon. Napoy mga palayan oh, sa iba. Lain naman tag-iya diha, guys. Dahil mangga nila. Karaghanan walay bunga. Wala na siya mamunga. Yan ang mangga. Ayan ang punong mangga. Nay kamutihan oh. May bahay man dito dati, guys. Bahay ni Lola. Ang bahay ni Tia. Dalawa kong tiya.
Sarap mamuhay sa probinsya, guys, no? Tahimik ba? Hangin, sarap ng hangin. May kahadlok pa din hina ihas. Magloko ba? Ay, mga tanom-tanom nila. Oh. Ayan si Tiya, guys. Oh. Nagdala ng balde. Doon ra sila tubig po, magkabo-kabo. Maligo. Doon ra. Ay, mga lubi. Mga lubi nilang nanay ni karaghanan, guys. Nang gitugka nagkuan oh, butbot. Prasunon, guys, oh. Wa nila kuan na kay gamay pa. Nagipangtugka na silang butbot. <laughs> Buwa gibuwa una. Sus, naa pa ko diri ako ni ako na himo ka na, guys, ako nagkupras. Di ay lagi nahagbong gani ha, guys, oh. Kala ko may nag-akyat. Huh? Yan, nahagbong ni ganiha. <coughs> Kuan na siya kanang dabong. Yan ang bahay ni Tia. Cute. Cute ang bahay. Ito yung ano niya. Abuhan. Yung mga sibuyas niya, oh. Ang cute. Bahay ng isang tiya ko. Yan. Yan si tiya mo, magkabo na. <laughs> Magkabo na siya. Ito po pong napon manglaba, guys. Ito po naligo sa babaw. Shout out ya. <laughs> Shout out sa imong afam.
Dito sa.
<laughs> Oh, dito man ko.
Wifi. Wifi, wifi ba?
Aw, unya na. Ito, naligo na siya, guys. Oh. Ito pa ng laba.
Wifi.
Sarap ng buhay dito. <laughs> Ayan, thank you for watching, guys. Bye.